Hindi si Dora, pero explorer siya. Next. So, by the way guys, have a great day sa ating lahat. At samahan niyo naman ako sa kaganapan at pangyayari sa buhay dito sa Gitnang Silangan. So guys, this is Gengskie Life, ang mini vlog natin for today's video. So guys, sa nakikita nyo guys, tubig din naman itong nasa gilid-gilid natin. May trip kasi sila ngayon. Trip nilang sumakay sa ganyang kalaking ano, barko na tatawag nito. So yun nga, habang nag-aantay kami, andito muna kami naglalakad-lakad muna kami dito sa gilid. At ini-enjoy ko lang yung klima, ang view, ang ganda kasi. Alam niyo, ang init-init, pero napakalamig ng hangin dyan ngayon. Yung tipong manginginig ka sa sobrang lamig. At na-amaze na ako sa mga tanawin yung ganito. Oh, may mga ano sila, plantahan ata to na hindi ko talaga alam. So yun, nakita ko rin na-amaze ako sa laki ng barkong to. Paano pa kaya, kaso lang, paano pa kaya sa loob nyo? Kaso lang sira. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga ano nila, paradahan nila ng kanilang mga boat. Klase-klase yung mga nasasakyan dyan. May maliit, may malaki. So habang andito ako, binabantayan ko kasi yung alaga ko dyan. Kaya habang andito ako, ito, nag-iimot-imot kunwari. Ayan, may pa-record-record pang nag-iisa. Akala mo naman walang binabantayan. Kaya kailangan lang natin maging active. Baka mamaya tumalo na yung inaalagaan ko dito sa palaruan. So ito nga yung palaruan, nasa gilid lang siya. So ito, tinitingnan ko. At habang nag-video ako, nakita ko tong jetline na lumilipad. Ang dami. May ano pa siya, oh. May pausok pa siya, may pa-smoke pa siyang na ano, gamit. Ayan, may pa ano-ano pa nga sila. Hmm, may excavation pang nagaganap. And hindi pa yun natatapos. Ayun pa, oh, may pakulay pa sila mga smoke na ginawa. Ang sabi ni Amo, National Day daw ng kalapit nilang lugar, which is mean Kuwait. Lugar din siya dito sa, sa Saudi Arabia. Pero mula dito sa Jubail, may two hours lang daw na biyahe. Kaya napakalapit nun. Ang sabi nila, nag-celebrate sila ng National Day nila. So ito nga, nasa loob na pala tayo ng sasakyan naming barko. At aakyat kami sa second floor kasi dalawang palapag to, kaya doon kami sa taas para makita namin yung view. At dumadaan na naman bagong jetline, oh. May, ang ganda, may pakulay-kulay pa silang na. At dito naman banda, Habang nagvi-video ako, may nakita akong naliligo. Pato ba yan? <laughs> Bakit may pato dyan? At talagang nag-iisa lang siya sa ano, sa lawak ng tubig. So, yan na nga yung building na mga na makikita sa gilid-gilid. Ang ganda lang kasi dito sa Jubail, may malapit na dagat. Tapos yung mga tourist spot nila, yung mga tambayan nila, nasa gilid lang siya ng dagat. Kaya makikita at ma ano ka talaga dito, marirelax ka talaga dito pag andito ka. Kaya ang favorite na talaga ni Amo na mag, pag pumunta kami dito is dito talaga sa gilid ng dagat tumatambay. Kung hindi naman masyadong mainit, sobrang lamig naman. Kaya naku, wala talagang mapagpipilian. So ito nga yung mga paradahan nila kung saan pwede mag ano. Ito yung station nila ng mga barko. So yan oh. Nakikita nyo yan. Yan yung mga mukha. Pero sa, sa nasakyan namin ngayon, pang ano lang talaga siya. Pang char-char lang. <laughs> So ito na, palayag na kami sa gitna. Hindi ganun kabilis yung takbo namin kasi nga malaki yung sa, sinakyan namin. Hindi tulad no, nung una nasakyan namin yung maliit na boat. Ang tulin at ang bilis. So ito pa nga, dumaan na naman agad yung jet plane. May smoke na naman silang purple. Ang ganda. Parang lang ang ano, ang ingay-ingay pa dyan banda. So yan, na, na ano ko sa dagat. Mas maganda sana kung may photographer tayo, char ay videographer pala yon. So ito nga, bumaba ako kasi napag-utusan ako ng amo kong kumuha ng kape sa lamig ng hangin doon sa taas. Naku naman, nanginginig na yung ano mo, kalamnan mo. Pero bago ako kumuha ng kape, ito, sa side bit mo na sa gilid, gustong tumingin. So ito nga yung mga free nila dito sa pag ano nila amo, pagsakay nila. Ang free lang nila dito is kape, tsaka tamar at water, tubig lang. So yan lang yung ginuha namin, yung kape nila. Gawa ang tawag dyan. So ito na nga. Pagkatapos ng pagkarating nga namin sa taas, nang maihatid ko yung kape nila, ito naman ako dito sa tubig nag-video, no? Akala mo naman si Reyna gustong tumalon eh, hindi nga marunong lumangoy. <laughs> Wala lang talaga, mahilig lang ako sa tubig dagat pero at hindi talaga ako marunong lumangoy. Sige, what a shame. Sige gang, push down yourself. Char. So ito nga guys, nawibili lang talaga ako tumingin sa dagat kasi nga mm, makalmado siya ngayon. Mahangin nga siya pero hindi naman sa dagat yung ano talaga niya. Ang kalmado ng tubig, marirelax ka talaga kung titingnan mo yung dagat. Yung tipong magmumuni-muni ka lang, parang ganun talaga. Mawawala talaga yung problema mo, dumaan pa nga yung barko, ay barko, yung boat na maliit na yun. Doon kami unang sumakay, doon gusto ko doon kasi may pa-music sila, ang lakas-lakas pa naman. Ah, mahilig ako sa music, kung alam nyo yon. So ito nga, ayan pa nga, may dumaan na naman na bago.
Talagang ang tuloy ng takbo nila. Ito, nung kinahaponan na itong mga bandang five. So, ayan, yung mga view dito sa malayo habang nasa kalagitnaan kami ng aming paglalayag. So, yan yung view sa gilid-gilid ng ano. Diyan yun madalas yung ano, mga building yan, mga may kahoy. Tapos, eh, doon dito naman ako sa first floor para tumingin naman dito sa tubig. <laughs> Wala talaga. Uy, baka isipin nyo ha, nagpapakasaya ako dito. Wala lang talagang choice sila kasi walang magbabantay sa anak nila. Alam mo ba yung dito sa ibabaw, walang magandang railings. Kaya nagtatatakbo ako para sundan yung alaga kong makulit. So ito nga yung view sa likod. Yan yung una naming napuntahan. May videos nga ako dyan. So yan nga yung building na puntahan namin dati. At ito pa, dumaan naman tong boat na to. Ang tulin-tulin niya, porkit matulin siya, ayan no, inunahan kami. Mahina lang kasi yung takbo namin kasi sumuyugyug yung ano, barkong to kasi mataas siya, kaya ganyan. Mahina lang yung takbo namin, naunahan tuloy kami, char. So ito nga, pasensya na kayo ha, puro paggala-gala yung mga ano ko, naka-post dito. Hindi naman po ibig sabihin yung nagagala ako, wala lang talaga silang choice kasi may anak silang kailangan kong bantayan, sundan kahit saan. So ito nga, pababa na kami dito kasi dumating na kami. Tapos na yung thirty minutes namin na pagbabiyahe. At ito yung mukha ng first floor. Yan yun siya, oh. Parang ang ganda niyan tingnan, no? Diba? So andito na kami ngayon sa sasakyan. Hindi ko alam kung saan na naman ang sumunod naman na tinarget namin is dito na naman kami sa mga palaruan ng bata. Arcade ba tawag dito? Ewan ko. Pero nandito kami sa mga favorite nilang palaruan dito. Ang tawag dito is Chuck E. Cheese. So kung saan yung may mga palaruan mga bata, maghuhulog, maghuhulog ka lang ng mga coin. Gaya nito, nilalaro na yan, Super Mario. Hindi ko alam paano yung gawin. So ito nga, may pakanta-kanta pa sila ito makinig.
That's Wally the Chef, and he's a real cool guy. Uh-huh. Just spin your hand so you look like him when he's making a pizza pie. Spin your hand, spin your hand, spin your hand. Well, who's up next? It's Mister Munch. Eating pizza is his game. That's right. Hold your hands in front like a big old mouth and make a munch just like his name. Munch, munch. That's right. Munch, munch, munch. Well, who's up next? It's Jasper T, and he likes to get on down. Just scratch it off so you look.
Akala ko nga pagkatapos namin doon ay uwi na kami, pero hindi pa pala. Tingnan nyo naman, nandito naman kami sa mall. Parang may bibili nata sila amo. So ayun nga, dito lang ako tamang videos lang. Nakikita ko kasi itong mga sandals. Ang, uh, ang cute nila, ang gaganda. At may boots pa nga akong makita. Oh. Grabe, kung may dala lang akong pera, nakabili na ako. Kaso lang wala namang mga size dun sa hinahanap ko, kaya sayang din. Ang ganda lang talaga ng mga ano dito nila. Ang ganda ng quality ng mga Mga boots nila dito. Ang ganda nito, as in. So, yun nga guys. Salamat sa inyong pagsama for today's video. Hanggang dito na lang tayo. At sa susunod ulit nating video, abangan nyo. Salamat sa inyong lahat. Bye-bye!